Mula Parañaque, mga pulis naman sa Ibaan, Batangas. Isa pa sa mga matitinding inireklamo sa ating programa, Tol Raffy. Ang reklamo ay pag-aresto at pambubugbog umano ng mga pulis sa isang mentally challenged o may problema sa pag-iisip na si alias Mark. Balikan natin ang pag-aresto at pambubugbog o pang-aabuso ng mga parak dito sa mentally challenged na si alias Mark.
Buwan ng Mayo nang bumulaga sa publiko ang kalunus-lunos na sinapit ng isang 20 anyos na binatang mentally challenged sa Batangas. Gamit ang lubid, itinali ang mga paa ni Mark, di niya tunay na pangalan. Habang ang kanyang mga kamay naman nakaposas. Duguan siyang nakahandusay sa sahig matapos magtamo ng mga pasa at sugat sa katawan. Ang itinuturong sangkot umano sa pangtutorture sa binata ay ang mga pulis sa Ibaan, Batangas na sina SPO2 Geronimo Sanchez, PO3 Moises Ebora, PO3 Charlie Bicol, PO3 Reynaldo Dusal, at PO1 Darwin Maralit.
Hindi ako nabulot ng baril.
Sa isang komprontasyon, umamin pa ang pulis na si SPO2 Sanchez sa ginawa niya.
Paano pag nakamatay? Di ba yung parang ano, parang aakma nga akong lalabanan siya? O eh, mas malaki siya sa akin.
Tinuloy nyo.
Akin sinuntok din ng ano, eh, hindi ko alam kung tumama.
Sa tulong ng T3, nailipat sa mental hospital si Mark para magpagaling. Matapos tutukan ng T3 Alliance ang reklamo, agad daw sinibak sa pwesto ang mga pulis na sangkot sa kaso. Maging ang chief of police ng Ibaan, Batangas, kasama rin daw sa mga nasibak sa pwesto. Habang si Mark, nang muli naming balikan sa mental hospital, nakausap na at maayos ng kalagayan. At ang inang umaasa sa mabilisang paggaling ng kanyang anak, patuloy nang naniniwalang makakamit nila ang hustisya.